Isa na naman itong hakbang para sa kabuhayan ang inilunsad sa Talaingod sa pamamagitan ng Salawao Development Workers Association Bakery. Narito ang ulat mula kay Beverly Bernardino.
Isinagawa kamakailan ang pormal na paglulunsad ng Bakery Project ng Salawao Developmental Workers Association o SDWA sa Sitio JBL, Barangay Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte. Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng 56th Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Ali B. Sumangil, Infantry General Staff Corps Philippine Army, Department of Labor and Employment sa pangunguna ni Attorney Randolph C. Pensoy at ng lokal na pamahalaan ng Talaingod sa pamumuno ni Mayor Junie Libayaw. Bilang isa sa mga people's organizations ng 56 IB, nakatanggap ang SDWA ng mahigit 400,000 halaga ng kagamitan para sa kanilang food processing livelihood project sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood Program o DILP.
Amo lang ihauhag o gidayeg o gidasig ang atong mga kaigsunan nga palambuon para kini sa usa ka garbo sa ila o garbo pud namo nga kanunay kami mohatag sa among mga kaigsunan o sa atong mga kaubanan o sa atong mga kapus aron ang programa sa gobyerno masinati, maramdaman o mahatag.
Malaki ang pasasalamat ng SDWA sa suportang natanggap mula sa militar, DOLE at lokal na pamahalaan.
Katong sayaw namo gay na nga among gi-perform is kuan to siya, way of expressing our gratitude to each and everyone nga naghatag og opportunity sa amo ah.
Mapasalamatan kami dako sa 56 IB nga sila maoy nag-guide kanamo. Og bisan pa man sa amo ang Municipal Mayor Johnny Onit Libayaw nga sa pagpagamit ni ini nga building og usab ang DOLE nga mao juy naghatag og dakong tabang, gitabangan mi niya og 400,000 para niining maka pahigayon kami niining bakery.
Inaasahang makatutulong ang proyektong ito sa pagbibigay ng hanap buhay, lalo na sa mga kababaihan at kabataan sa lugar, at magiging daan upang mapaunlad pa ang kalidad ng pamumuhay ng mga taga-Talaingod.
Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Beverly Bernardino, ang inyong pamilyang kaugnay.